Same talaga.
The budget for celebrity endorser.
<laughs> Ayan. So actually, ako na din yung endorser. So I was able mag-put up budget, ganyan, for marketing na ginagamit ko din to showcase myself, ganyan, and to improve pa yung business and para mas madaming dadating sa paglago ng business.
But hindi ka natakot na ang dami-dami na rin ngayon kalaban nung pagpasok mo?
Ang laki-laki naman kasi ng market eh. Para sa akin, we have our own customers, ganyan. So, and ang laki-laki ng, hindi lang naman tayo sa Pilipinas pwede magnegosyo. So, malaki yung market natin. So, madami talagang lumalabas.
Worldwide.
Yes. And we're expanding in Middle East, in Dubai.
Oh, kakagaling mo lang doon, no?
Yes.
Ano yung award na binigay sa'yo?
So, I received an award of Icon of Elegance Dubai.
At,
Fashion Factor from Dubai.
Fashion factor.
so, nung June 12, 14 yun.
Hindi ko na
Pero ito yung same organization na nagbigay ng award kila Pia Wurtzbach.
Kailan kaya? Nakalimutan ko. That I'm not sure. Parang yes. Oo. Kasi they are also inviting me sa ibang, parang ganong award din.
Pero ma'am, ano yung ano niyo, nagta-travel ka na, nag-a-attend ka sa mga fashion week, kailan yun nag-start?
Maybe 3 years ago. 3 years ago kasi before I actually, VIC client ako ng isang brand. So, na-invite nila ako to go to Paris. Tapos, and I love it. And doon na nag-start na ano, na ma-invite ako ng iba't ibang brands kasi kilala ko na sila eh.
This year ba? May pupunta? May ongoing ngayon sa Paris eh.
Yes.
Oo.
Pupunta ako ngayong July sa Paris for Haute Couture Fashion Week.
Ano po usually mga brands?
Elie Saab, Giorgio Vita, Balmain, iba-iba, Stefano Roland, mga kilalang mga brands.
Pero so far, sino mga celebrity
Actually, madami.
na naka-encounter?
Madami sila Bella Hadid, madami. Like, oh, like yung mga nakikita nyo sa Hollywood.
Si Elie Saab, personal kaibigan.
Yes. Yes. I was able to meet this designer. Lahat sila, nakilala ko na sila. And if you will check my Instagram, we have photos there that I've shared on Instagram.
Pero nagkikita rin kayo doon ni Harden?
Merong one time, yes, meron. Pero si Pia, yes. Yeah.
So, Bea, na,
Si Harden, yes. Pero hindi madalas kasi magkakaiba kami ng time na dumadating, ganyan. So, minsan kasi hindi na din sila uma-attend sa ibang events kasi yung iba ina-attend ko.
pero for sure, magkakilala kayo.
Magkakilala.
So,
Nag-meet kami sa Paris.
nagbabanding din kayo.
Hindi.
Hi, hi, hello.
You just see them sa mga.
Mm.
Ano ka, when you go, may ano ka rin, may entourage ka rin, like you have your own glam team, meron ka mga social media team.
Kailangan eh.
So, marami, marami ka rin.
Kailangan. Hindi naman, I have my makeup artist, tapos merong social media na nagko-curate ng post, and
Yeah.
Sa
merong stylist, tapos syempre, merong assistant. So, yun.
Ang dami niyo rin, no?
Ang dami.
But you really need it, no? For the promotion of your products din, di ba?
Oo, kailangan eh. Kailangan.
So nice.
When did you start doing that?
Yung sa Fashion Week, 3 years
Yeah. How long ago?
37.
ago? Parang gano'n.
And then you're going to the next one.
Oo.
So, nakailang fashion week ka na since then?
Madami na eh. Kasi every season. So, merong June, merong January, merong September.
Kasi, yeah, ang dami rin kasi.
Madami siya eh.
So, Paris lang, wala yung
Like now, no?
Paris.
Countries.
Nag-Milan din ako, kaya lang super tiring.
Milan.
So, nag-stop ako muna sa Milan. So, nag-focus ako sa
So, yung July mo, in Paris also.
Paris.
Kasi right now may ongoing eh, na fashion
Oo, men's show.
So, for the record, Miss Rosenda, pag ganitong event, personal money mo yung ginastos mo.
Actually, ano siya, budget siya ng company. Hindi marketing, oo.
for your promotions. Pero na-invite ka din ng mga brand.
Yes po, yes.
Yeah. Pag ganon, they spend for
Actually, parang isang spend naman siya eh, kasi nandun ka na. So, sayang naman kung hindi ka a-attend. So, ganun siya.
Okay. Since you're there.
Sinong gumagawa ng mga outfit mo?
Iba-iba po. And minsan nagpapahiram sila.
Local designers?
But,
Ah, hindi po.
Ah, hindi.
No.
siyempre yung mga brand na ina-attendan niya, okay.
Ah, oo.
Ah, alright.
Siya.
Mm. Mamaya na. Miss Rosenda, so you started sa pageants, three pageants, ano? Are you closing doors na sa pageant and then transition na sa fashion?
Pwede na ulit, 'di ba?
Yes, oo.
Oo. Mm.
Parang actually, to tell you honestly, nag-try ako mag-pageant kasi hindi ko siya nagawa nung dalaga ako.
Tapos na ba yung ano doon? Oo. Mm.
So, tinry ko siya nung sabi ko, I want to close this, or I want to try this na mag-pageant kasi I wasn't able to do it kasi I got married early.
Mm.
I got pregnant young.
Like, how old?
19.
Mm.
Oo.
No regrets na you enter.
No, no regrets. No, no.
Pero ngayon pwede ka na ulit sumali kasi pwede sa Miss Universe Philippines.
Tsaka, oo. Tsaka you're still young.
Oo.
<laughs> I'm not sure.
Pwede pa?
<laughs>
<laughs>
Bakit? Ba't parang ayaw mo?
Because of the schedule.
Okay.
Ah, schedule.
Kasi I'm working on expanding the business abroad din.
Mm.
So I think it will be hard for me to make time for the pageant.
Yan kasi, no, once you're a CEO, talagang dapat tutok ka.
Mm.
And you need time to, syempre, you grow the business. You need madaming studies eh.
Mm.
Hindi naman basta lang siya na pag naisipan mo, sige.
Hindi ka nagka-interest na sumali sa show?
Or pumasok ka before?
No, parang nag-start ako.
Wala ba nag-offer?
Para kasing hindi ako nag-open ng door. Kasi I was busy doing the business and growing the business. Yun yung goal.
And now,
And now, siguro, kung kaya ng schedule,
kung may offer,
why not?
Ilang years na po ba yun?
7, mag-8 years.
Pero sa tatlong pageants na sinalihan mo, what have you learned na in-apply mo sa present setup mo ngayon?
I learned to be, actually, sa pagsali ko sa pageant, I was able to, parang, how do I say it? Oo, at saka feeling more confident kasi parang yun yung naging stepping stone ko para, this is it. This is the start. Parang gano'n. I need to show up to people kasi otherwise, wala, ganito lang ako. So that's how it started.
So your advice sa mga gusto pang mag-pageants na mga mothers?
Why not? Go for it if you have the time, if you have, syempre yun naman ang pinaka-importante. If you have the budget, go, why not? Diba? And
What are your, sorry, what are your thoughts on Filipinas gracing the fashion week like you and Heart? Yes.
actually, I'm happy about it. I'm happy na madaming mga Filipino.
And proud, di ba?
Yes, because there are a lot of Filipinos going abroad and showcasing kung ano yung mga pwede nating ma-contribute as a Filipino. Diba? So, nakaka-proud.
Kanina you mentioned about budget sa pagsali sa pageant. At least magkano masasabi mo?
Oh my gosh.
Aabot ba ng 1 million o 500?
Oh my gosh, hindi ko alam.
<laughs>
I'm not sure kung magkano. Pero syempre, you need to do your, syempre, budget for the makeup, ganyan, for styling. So, I'm not sure lang kung how much.
Pero malaki dapat. Malaking
Hindi, hindi naman, hindi.
Pero Rosenda, nagda-diet ka or Hindi.
Talaga yung belch.
Hindi, kasi, no. I've been taking Glowlean for the past 4 years. And every single morning, if you are watching my TikTok videos, every morning nagpo-post ako. So, nakakatulong siya para makasuppress ng cravings tsaka appetite. So, kumakain ako 1 to 2 times a day lang.
1 to 2 times a week?
Oo.
Na.
Pero mostly isang beses lang. Kasi, wala, kinakain ko lahat.
Walang bawal.
Healthy, syempre.
Lahat?
Oo, lahat.
Like mga chocolate.
Ah, yes, oo. Oh my God, oo.
Mga ano? Ano yun?
Oo, lahat kinakain ko.
Chocolate. Chocolate.
Chocolates, yes. Lahat yun kinakain.
Hindi na.
Pero yung mga product mo made in the Philippines.
Actually, we source materials from abroad. Tapos, dito siya minamanufacture.
Like where?
Korea, US, meron. Last month, I was in Japan.
Tinanong na.
So, nagsosource din kami ng mga materials doon and manufacturing din kami to produce yung isa pa naming ila-launch na brand.
Ah, so it's Japan.
Korea, US,
Pero ano talaga yung passion mo or ano pa yung dream mo na gawin?
What's that?
Ma-achieve?
Dream ko na ma-achieve? Siguro for the brand, na maging available siya worldwide.
Ate, ano yun?
Yun yung goal talaga eh.
So, available lang siya online.
Online. Tapos, we're working on it. Hopefully this Q3 or Q4, maging available siya sa Dubai.
Ilang years na siya yung brand?
Middle East.
Ilang years?
8 years old.
Ah, medyo matagal na.
Yung Gorgeous Glow kasi ano, medyo yung packaging niya parang cutie siya na parang pangbata. Meron ka bang plan na baguhin siya dahil nasa fashion ano ka na?
Actually, we're working on it na mas, alam mo yon, to elevate the brand actually. So, we're working on it ngayong year, makikita niyo yung mga changes, yung mga pagbabago ng mga packaging. Pero syempre, we will keep the formula itself.
May physical store ka na?
Wala eh.
Pero di ba meron kayong
Warehouse eh.
Pero magkano
store?
Ah, we're working on it.
Effective.
Pero kasi parang mas mabilis kapag online.
Online.
Yung prices, how much?
Masa price siya eh, di ba?
Like,
Like, 299 to
Ay, affordable.
500.
Oo.
Are you planning to expand your business?
Ganun yung price. Of course, yes. Actually, we're expanding in Middle East and Southeast Asia.
So, yung real name mo, Rosenda.
Rosenda.
Senda.
Rosenda.
Yes.
Casaje. Hindi niya alam kung kamag-anak niya sa
Oo.
Tropical.
Luma, di ba?
Sabay.
Oo.
Oo, wala na.
Actually, tinatanong ako ng mga tao.
Oo, kasi yun ang sikat talaga doon.
Sabi ko,
Saka Acevedo.
Pero
no.
being pageant and fashion, sino yung mga people you look up to na ina-idolize niyo sa mga na-meet niyo?
Mga foreigners eh, sila Leonie, I don't know kung kakilala nyo. Siyempre, sila Kim Kardashian, mga ganyan. Siyempre, di ba mga CEO na, yan yung mga nilalook up ko dati.
Pero Rosenda, mahilig ka rin ba sa showbiz? I mean, do you watch teleserye or local movies?
Being part of.
Oh, to tell you honestly, zero exposure ako sa TV eh.
Ah, talaga?
As in wala. Oo, busy. Pero yung mga news, nakikita ko na lang sila sa Instagram, sa TikTok, kasi doon ko nalalaman mga news.
So, wala ka rin friend na from showbiz, mga artista, mga celebrity?
Na naging friend.
Hindi mo friend si Arsenio.
Hindi po eh.
Ba't mo naisip?
Mga kakilala.
Parang, hindi parang, kamukha niya na hindi rin kamukha.
Kamukha daw niya.
<laughs> Ano lang, ano tawag dito, mga nakakasalamuha ko, ganun.
Ah,
Pero mga US.
Pero if ever na may chance na pupunta ka ng endorser, sino?
nasa isip eh.
Yun nga yung problema namin, wala kaming mapisil. Wala kaming nabagay para sa brand.
Ah, wala pa.
Sabi
Oo, last year pa kami naghahanap.
Bakit? Ano ba yung ano?
Hindi ko alam. I don't know, parang hindi na tayo.
Ano bang kailangan?
Ano nga ba hinahanap para oo.
Pwede. Tapos si Vicky.
Mag-audition kayo.
<laughs> Ano yung mga qualities na hinahanap mo para sa isang celebrity endorser?
Ano ba dapat siya?
Dapat syempre maano siya, kasi siya yung magre-represent ng brand eh.
Mm.
So, wala talaga kami mahanap. Eh, I don't know.
Kailangan ba maliit din ang bewang?
<laughs> Hindi naman. Kailangan inspiring din, ganyan, syempre. Ngayon kasi parang lahat nasa ano na eh, nasa iba-iba na yung mga image eh.
Social media na, oo.
So, syempre pinipili din namin. Hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon wala pa kami nakikita.
Wala.
Mga ex-beauty queen na.
Pero hindi ko bet eh, sorry. Sorry, para kasi hindi siya pang, ang target, ang bracket kasi, age bracket kasi namin is 18 to 35. So, ganun yung ano, yung
Millennials and Gen Z.
Oh. Ma'am, what's your normal day like?
My normal days? Ano bang normal days ko? I usually go to the gym. Oo, yun ang ginagawa ko tuwing umaga.
So everyday as in everyday.
Every day. Oo.
Workout muna.
Like how many hours?
1.5 hours. And then, workout.
Workout or ano?
Oo, tapos, gym.
Intense workout?
Sakto lang.
90 minutes.
90, minsan 2 hours.
Do you go to gym o meron ka ng gym?
Actually, may gym kami sa bahay, pero I still go to the gym because I have my personal trainer. Takot ako ma-injure.
Ano yung bestseller product?
Glowly Summer Glow. Actually, madami naman kaming best-selling products. And hanggang ngayon, best-selling pa din.
Ano yung glow?
Glowly, yun.
Ano siya? Ah, pampapayat.
So it's available
Hmm.
Pwede rin sa
online.
Online.
Online, not in the department store.
Talagang yun ang talagang in-emphasize
Oo.
Ano yung matanong ko kasi yung husband mo, how does he support you?
namin.
What does he do?
Actually, meron din siya ibang business. Oo. Meron siya ibang business. Anong tawag dito? Sa BIR siya.
Alam na.
Yung mga bookkeeping services. Ganon siya. Yun yung business niya.
But like, do you follow any business mantra para to be successful? Anong advice mo sa mga ganun?
Kasi ngayon, di ba, lalo na may AI ngayon. So, nasa e-commerce tayo. So, syempre, ang nilulook up to natin, yung mga nasa taas talaga sila. Syempre, sila, the one I mentioned earlier, sila Kim Kardashian. So, syempre, kung kaya natin maging mga ka-level sila, yung mga yaman nila Mark Zuckerberg, why not, di ba? So, mga ganon. So, sila yung mga nilook up to ko. Kasi syempre, ang mantra ko, if others can, why can't I? So, ganun yung palagi ko sinasabi sa mga tao na pag kaya nila, syempre kaya din natin.
Pero Miss Rosenda, paano kung kukunin kang endorser naman?
Actually, meron mga nagpi-pitch.
Open ka pa ba?
Pero kasi I'm very selective when it comes to ganyan. Kasi po, syempre I have my own brand. Tapos I have this parang image to maintain. Mga ganun. So, depende.
So marami ka nang tinanggihan.
Pero
Meron din.
aside from Fashion Week, saan pang mga circle
Wala na po. Focus ako sa business. Business and syempre, ano tawag dito, improving myself.
Pero ito talaga yung passion mo, business.
Business.
Itong gusto mong gawin talaga.
Business talaga, ever since.
Yumaman at magpa-rich.
<laughs> Kailangan.
Anong plans for the rest of the year, for the next 6 months?
Actually, expansion talaga kami. More on expansion.
Ayun na nga.
Mas focus kami. Kaya medyo tahimik kami sa ngayon sa online. Kasi inaayos namin yung online. Kasi ang dami kong hindi na-upload.
Marami.
Oo.
Pinakamaraming order na.
And I was able to meet last month. This month lang yun eh. Parang there was a gathering na parang Independence Day celebration ng Pilipinas and Dubai. We were able to meet them and there were a lot of Filipinos. Parang 1 million Filipinos who lives in Dubai alone. Ganon.
So yung Fashion Week wala muna this year.
Meron ngayong July.
Saan? Paris ba?
Hindi ko narinig na pumunta siya. Akala ko hindi na.
Paris.
Pero Miss Rosenda, so what satisfaction do you get when you sumasali sa mga fashion week? Like kasi talagang effort yan eh. Gastos and all. Anong satisfaction ba talaga?
Wala, I feel happy doing this kind of things kasi, I don't know, ang saya ko kapag kasi parang ito yung, hindi naman escape, parang ito yung ibang mundo ko, ganyan. Kasi kapag nandito ako, puro work, ganyan. So, I got to do a lot of things sa Paris, ganyan. I love dressing up. So, yun, I feel happy. Siguro, parang sarap magbihis. Ang sarap pag maganda, charot. <laughs> So, yun.
Pero like yung mga ibang CEO, may collection ka rin ng mga Hermes bag.
Actually, Hermes, to tell you honestly, I only have one Hermes, but I have a lot of bags talaga na. Kasi na parang there was a time in my life na parang super na ano din ako sa luxury. Nagbili talaga ako ng bonggang-bongga siguro. Yun, pero parang tapos na ako sa ano, sa stage ko na yun kasi meron talagang ganong stage sa life natin siguro.
So what's your biggest expense?
Biggest expense? Oh, okay. My big, oo.
Hindi na bags. Jewelry na?
Actually, tapos na din ako sa ganun. I was able, my biggest ano ngayon is syempre real estate.
Oh.
Oo, I was able to purchase a 9-digit property, which I paid in
In?
Wow.
cash.
Wow!
Oo.
Saan yan?
Saan yan?
Sa Bulacan.
So, 1 billion?
Bulacan.
1 billion?
So, mga ganong level na tayo dapat. Yung mga kumikita na.
Kaya pala actually, nanghinayang si Pia.
<laughs>
Kasi meron nung offer sa kanya ng unahan siya pala yun.
1 billion.
Pero in Bulacan, ano saan gagawin mo?
900 million? <laughs>
Ha, ano, meron ganun po.
Business pa rin.
Meron ganun. And nandun din yung warehouse, yung pinaka-warehouse na yung office.
So may sarili kang warehouse?
May sarili
You also have your own.
Actually, meron po. Meron mga partner.
Bongga, no? Kaya ang gaan-gaan ng dating mo sa amin.
Bakit ngayon ka lang namin nakilala, Madam?
Nahiya ako.
<laughs>
Opo.
Saan daw sa Bulacan pumunta?
Ah, sa ano po, sa Calumpit.
Ay, Calumpit.
Kalumpit.
Kalesa.
Sa ibang area naman.
How big is it?
Bulacan, Bulacan yata yung
3 hectares.
Ah, three.
Wow, malaki na yun.
Wow.
30 square meter.
30 square meter.
Pero ba't ngayon ko lang naging I mean, ngayon ka lang nag-decide ma-expose.
Oo, parang ngayon ka lang nakita.
Eh, sabi ko nga kanina, I told him na we've been present to so many events, pero wala kaming PR, wala kaming ganito.
Bakit?
Parang walang, I mean, to tell you honestly, wala akong masyadong idea.
Oo. That's true. I don't know, kasi mahiyain ako.
Oo.
Parang di
Ganon.
With your two
naman.
Pag mayayaman, di daw
penthouse.
Mahiya.
nahihiya.
Nahihiya ako.
Oh my God!
So sabi ko, maybe
Mama O!
Dapat hindi mahiya.
this is the start.
Commercial pumapalakpak ka.
Actually, ano ha, willing kami kahit bukas magpatawag kami.
Sabi ko nga, let's do this often.
Diyan naman si Mama O.
Si Mama O. Mama O.
Gawin natin madalas. Maybe this
Kasi hindi ka masyadong familiar with your product.
Oo, no? Prada.
Talaga ni-research ka pa namin.
Oh my gosh, nahiya ako.
Pero ang dami niya.
Ngayon, gagawin natin ngayon. Dadala sa
Tapos nakita namin yung ano mo, yung TikTok na ano mo, ang bongga.
It's about time.
Nung nakita namin yung TikTok mo, na-impress kami.
Daming followers, ang daming ano.
Ganda.
Oh my gosh, nahiya ako. Thank you so much.
Tinatago yung ganda.
Mahiyain eh.
Nung hindi pa pinadala ni Mama Ona yung TikTok, sabi namin, ano to?
<laughs>
Kasi syempre ang dami ng
Alam ko na.
Actually, nung unang in-invite kami, parang hindi naman kami interesado. Tapos nung nakita
Actually,
Ay, teka!
namin yung TikTok, pinadala kasi later on yung TikTok.
Oo, TikTok.
Ay, ang bongga niya.
ni-research namin.
Oh my God, nahiya ako.
Nung pinadala, ay,
Kasi syempre, sa una, parang, ano ilalabas? Paano mo ilalabas kung sino to, di ba?
Sino ba to? Sino ba to?
Tapos nung nakita namin yung TikTok, ang bongga, di ba, no?
Ah, ngayon dadalasan natin.
Yes!
Masyadong umangas si Sabi ng TikTok. Hindi na siya nakatulog kagabi, nagbihis na siya kagabi pala.
Napansin Uy, isa ka dyan.
Nandiyan na siya, ha? Oo.
Hindi, pero sabi ko, wow, ang impressive pala ni Madam,
Oo nga.
Biro mo, ikaw ang topic namin lahat kanina, nag-uusap kami.
nagrarampa sa Fashion Week.
Oh my God, nakakahiya. Pero yun, dalasan natin.
Wala, pinadala lang.
Kasi parang hindi kami naging open sa ganito. Kasi nga, yung nahiya ako.
Busy kasi kayo sa Tama naman.
Si Judah, ang grown ng business. So maybe yun, dalasan natin.
Marami na may insecure sa'yo. Ano pakiramdam?
Kaya lang, ano yung product?
Ala!
Hindi namin makita.
Well,
Wala bang pasample?
Nakalimutan ni Mama O na.
ay, magpapadala next, ano,
Oo, dapat may sample eh.
Mama O, nakalimutan niya.
next event natin.
Okay. And with that, ma'am, nice meeting you.
Thank you so much.
Bongga, thank you.
Ah, galing.
Next time.
Sa susunod ulit.
Basta makikita ka pa namin lagi.
Alden, mahilig ka naman sa heart.
Oo naman!
Ano masabi mo sa heart?
Sa July nga eh.
Miss Rosenda, what course did you finish in college?
Hindi na ako makapagsalita.
Hindi
Ah!
Siguro talaga.
makapagsalita.
Hindi, sabi ko kay Lea nung sino ako, oh my
You said you were pregnant at 19.
Oo, Bachelor of Science in Nursing.
God, alis na ako.
Ay, layo naman
Oh,
Ano yun?
yun.
na-practice na practice the board?
Natapos mo siya?
Hindi, natapos ko siya sa Lacor.
Saan? Saan?
Took the board?
Saan? Nako, saan?
Oh.